May kambing, guys.
Bijoy pa ni Dani oh, nga ang basakan. Ah, gitamna na gid nila sa utan oh, na may batong nga kuan oh.
Ang talas naman ang paningin nito.
Batong ba nga kuan oh?
Asan?
Tinanom na. Unahan.
Ah, kanino yung baka, day?
Hindi ko alam.
Ayan yung mga kalubian. Ayan yung ano, guys.
Sa una kuan man ni siya sa una.
Lupa ng lola ko. Ayan. Oh, mahaba yan, oh. Ngayon, nilagyan nila ng dike kay nagkuan daw dito, nagbaha. Gilahar. Kaya di na, ano, baka madamay yung mga ano-ano. Ayan, may tinabas pala na ano, oh, nabulok. Nyog. Ang lawak, no? Ang tanong, paano bumaba dyan?
Yuta na niya sa ako.
Mababa na. Nalulula ako, tanawa. Tignan nyo yung ano ko, simento yan, oh. Simento. Tapos para siyang creek, day. Andun yung pinsan ko. Ano, umano ng buko. Anong tawag dyan? Kasi nanghingi kami ng buko. May UTI kasi kami. Ayan. UTI. Ang dami mga buko dito sa Camiguin. Ang hanap buhay dito ay magsasaka tsaka mangingisda. Ayan. Simpleng buhay lang sa probinsya. Simpleng buhay kay lakas. Mayroon. Ayan, may mga saging. Hindi namin alam kung kanino mga saging yan. Ayan, gusto ko magtanim doon, oh. Oh, ang ganda-ganda. Ang ganda. Asan yung batong? Ba't ang talas ng paningin mo? Sino nagtanim? Asan, B? Paano mo malalaman ng batong? Di ba? Malabo ang mata ko.
Kuan man oh, lahing, dili butong.
Eh, kaninong kabayo yun?
Taga Manduaw, taga Manduaw siguro ang kabayo na.
Asan, asan? Uy, asan yung anong batong? Asan yung batong?
Kato, dapat siya na kabayo oh.
Yung mahaba na yan?
Mm.
Ah, ang talas ng paningin mo ah. O, yan na naman to. Asan dyan, Jimilina? Jimilina ba na?
Wala man ni Jimilina, gipanom na gitamna na gid nila katumsan dayon.
Hindi man lahat. 'Di ba damo lang yan?
Mm.
Yung iba dyan, damo lang.
Basakan gid ni siya sa una.
Asan dyan?
Kanila ni.
Kani, sako pa ni sa iya ka papa? Ay, kay lolo?
Gitamna na gid nila.
Huy, paminaw. Sako pa na kay lola.
Dili na, tura dito dapit o to.
Ah, doon lang.
Di ko ana na. Pagbuta na.
Nalulula ako. Buko man kaya ang gikuan, wala man siya kakatkat.
Di gitagkuan pa nagwahin pas buko.
Malabo pa naman mata niyan. Ato ta, ta. Punta kami guys doon. Doon sa lupa, no.
Lisod daw. <laughs> Naglisod siya. Lisod kuya, ay, ayaw na. Kasi mataga ka diya. Ang ingay pala ng kambing parang kuan, bata. Nanawag ng ano, nge. Lapitan natin yung aming yung lupa dun. Yan na, yan na. Ayan, lalapitan natin yan. Ha, ha. Ha? Anong kabulumang ka?
Hagdan no. Grabe ka tuktok.
Ang tarik naman itong hagdanan, yung mga katakot naman to.